Ang basura, syempre hugaw man ang basura. Pero muna siya nga mo-attract sad sa mga langaw, no? Si langaw, iya pagtanaw sa basura, lechon. So ganahan na sila dito sila magstay. Depende na din kung asa siya makapaingon. Kung ang imong pagkaon, wala sa nimo bantay, gi-share sa nimo sa langaw. So, depende na dayon sa kadaghanon sa mikrobyo nga naa sa langaw. Actually, sa estudyante pa ko, gitun-an na mo ng tiil sa langaw. Isa lang ka tiil kung pila ka mikrobyo o unsa nga mga mikrobyo, no? So makaingon kita nga grabe, isa lang ka tiil sa langaw. And ang langaw sad na ila na sa studyohan nga kada na siya mo mutugdon, either na siya magsuka or malibang. So kung dito siya nakapaingon sa imong adobo, iyan na itong gisukahan o gikalibangan. Depende na din pila ka langaw. Okay? So you see, wala pa lang na, langaw pa lang to og imong og adobo. So pwede to siya mo cause og diarrhea. What I would like to say is, ang diarrhea can be caused by anything. It could be sa pag-prepare nimo sa imong pagkaon per se. Wala ka kayo nang hugas sa imong kamot, hygiene. That's why atong ginakuan gyud, gina-emphasize nga hand washing. And also diarrhea could be viral. Pwede nga dali ra kay sa kamot-kamot lang, no? Kung sa balay na ay nagdiarrhea viral, ang sunod nga nahitabo ang halos ang tibuok pamilya na dayon na apil. Wala man to sa kuan. Ang isa ra man to nag-prepare. Why? Tingo siguro wala kay nang hugas and then same ra ang kana bitang hugasana, maghugas ka sa plato aw sa imong kamot. Gamit na yung kaog ka ng para pag-dry gani sa imong kuan, so towel.
Labakara oh.
Tuwa na sa towel. So ang isa sad naghugas kamot, nag-dry sa towel. Nana sa imo. Simple lagi kay siya ikuan. Okay, therefore, when we say correlation between surge ani nga kuan and basura, burag dili gyud kay nato siya diretso bitaw nga pasanginlan gyud nga kani siya, kani mo gini siya. And when you say nga to contaminate the water, ang water baya is kuan ba na kanang circuit ba na, closed circuit man na. Closed circuit meaning ang pipe dili man na siya abri nga manguha lang siya water from the outside except kung dunay leakage, no? Kung dunay leakage, kabalo naman ta low pressure. Pero og kay og sakto lang ang pressure, Baski naay leakage, wala, laos-laos na ng tubig. Pero during kanang low pressure, mabali. Iya man ang ma-absorb ang naa sa gawas. Okay. So naay basura dinhi. That would also take time for this basura nga imo na siyang i-liquefy nga bura na siya tubig para masagol gud siya tubig. Alang-alang the whole basura gisulod dito sa kuan. So it has to be nga naa siya proseso nga malata pa ba siya, then masagol na siya, maulan, ulan, ulan. <clears throat> Then timingan pa gyud nga kato gyud siya nga pipe nga buslot pa gyud ato, timingan lang gyud nga ang tanan basura sa ibabaw, unya na nadugay pa gyud kay tanan hantod nga nalata na lang tong mga basura nga nahimo na siyang tubig nga gisagol dito sa kuan. Maybe we could say nga at kato siya nga kalibang secondary to sa basura. Pero when you say imo lang gyud na siyang i-correlate, murag dili sad kay nato siya ma-correlate gyud, ha? Kay una sa tanan, close gyud na ang circuit. Dili man siya makaagto sa tubig nga gaana sa imo.